Mga kalakay, magandang gabi. Alas 4:30 ng hapon dito ngayon at madilim na. Galing tayo namalengke doon sa supermarket, doon sa taas pa. Doon sa may bundok na yon, mga kalakay, yung may ilaw. At ay walang pamilihan na maganda-ganda dito. Ganito ka tahimik sa bansang Europa, lalo na dito sa kung saan ako nadestino. Walang katao-tao, bibihira lang, mga kalakay. Ang mga makikita mo lang dito, dagat tsaka bundok. Ayan, yung dagat. Ayan, tara mga kalakay, bababa tayo. Malayo pa yung lalakarin natin. Doon pa tayo sa may mga ilaw doon, sa pinakadulo. Doon sa may malapit sa dulo ng, ay, paanan ng bundok na yon. Sana hindi mo makasalubong dito yung malalaking aso. Maraming malalaking aso dito na gala. Imbis na mga bear ang makikita mo dito, eh, hindi. Asong gala na malalaki. Pag na-develop itong area na ito, mga kalakay, 5 years pa siguro to bago siya ma-develop. Kaya matamlay itong bansang itong kung saan ako nadestino.